Ito ang kwento ng dalawang pagkakanulo kay Jesus na sina Judas at Pedro. Ito ang dalawang mukha ng pagsisisi, ngunit magkaiba sa layunin. Kung si Judas ay nagbigti, ano naman kaya ang nangyari kay Pedro matapos niyang ipagkaila si Jesus? Si Jesus ay dumating sa mundo na may layunin at misyon. Ito ay para maglingkod, para tubusin ang ating mga kasalanan. At ang bawat isa sa 12 disipulo na pinili ni Jesus para sumunod sa Kanya ay may kanya-kanyang katangian. Dalawa sa mga pinakakilalang mga apostol na ito ay sina Judas at Simon Pedro. Ang isa ay nagtaksil kay Jesus at siya ay si Judas Iscariote. Nabigo si Judas na maunawaan kung sino talaga si Jesus. Ang kanyang katungkulan ay ipinagpalit sa salapi. Samantalang si Pedro naman ay dinaig ng takot, ngunit binigyan ng banal na espiritu ng pang-uunawa. At noong gabi ng pagsubok ni Jesus, si Judas ay nagtaksil at si Pedro naman ay ipinagkaila si Jesus. Kung susuriin nating mabuti ang dalawang lalaking ito, masasabi natin na may dalawang uri ng makasalanan ang lumapit kay Jesus. At ang dalawang taong ito ay buhat sa kanyang mga apostol. At tanging ang ebanghelyo lamang ni Juan ang nagbibigay sa atin ng malinaw na pananaw tungkol sa tunay na pagkatao ni Judas. Mababasa natin sa Juan chapter 12 verse 3 to 6 ang kaganapang iyon. 6 na araw bago pinako si Jesus sa krus. At ganito ang sabi: Kumuha naman si Maria ng isang bote ng mamahaling pabangong galing sa katas ng dalisay na nardo at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok at napuno ang buong bahay ng halimuyak ng pabango.
Ito'y pinuna ni Judas Iscariote, ang alagad na magkakanulo sa kanya. Sinabi niya, "Bakit hindi na lamang ipinagbili ang pabango at ibinigay sa mga dukha ang pinagbilhan? Maaaring umabot sa 300 salaping pilak ang halaga ng pabangong iyan." Sinabi iyon ni Judas, hindi dahil sa siya'y may malasakit sa mga dukha, kundi dahil sa siya'y magnanakaw. Siya ang tagapagdala ng kanilang salapi at madalas niya itong kinukupitan. Ganon inilarawan si Judas sa Biblia, isang magnanakaw. Bago pa ipagkanulo ni Judas si Jesus, maraming beses nang tinanggihan ni Judas ang turo ni Jesus laban sa kasakiman at pagkukunwari. Alam na ni Jesus ang tunay na pagkatao ni Judas at palagi niyang nilalabag ang mga utos laban sa pagnanakaw at pag-aangkin. Nakakalungkot lang na kapag nakagawa tayo ng isang kasalanan, madalas itong humahantong sa iba dahil sa kasinungalingan. Marahil ito ay isang kombinasyon ng kasakiman ni Judas at sulsol ni Satanas sa kanyang isipan na umaakay naman kay Judas upang ipagkanulo niya si Jesus. Pumunta si Judas sa mga punong saserdote at sa halagang 30 pirasong pilak ay sumang-ayon na ituro niya si Jesus upang siya ay madakip. Dahil alam niya ang hardin kung saan pupunta si Jesus pagkatapos nilang kumain, pinangunahan ni Judas ang isang pangkat ng mga hukbo at mga opisyal mula sa mga punong saserdote at mga Pariseo. Ang pagtataksil ng isang itinuturing na kaibigan ay tiyak na masakit para kay Jesus. Ipinagkanulo siya ni Judas sa pamamagitan ng isang halik. At nang makita nila si Jesus na nahatulan na sa krus, si Judas ay nagsisi at ibinalik ang 30 pirasong pilak sa mga punong saserdote. At nang makita niyang walang pakialam ang mga pinunong ito sa pagiging inosente ni Jesus, labis na nabalisa si Judas at labis-labis ang kanyang pagsisisi. Mababasa natin sa Mateo chapter 27 verse 5 ang ginawa ni Judas. At ganito ang sabi, Inihagis ni Judas sa loob ng templo ang 30 pirasong pilak at pagkaalis doon, siya'y nagbigti. Ang kalungkutan ni Judas ay hindi nagbunga ng tunay na pagsisisi at pagbabago. Tinawag ito ni Pablo na kalungkutan ayon sa sanlibutan. Mababasa natin ito sa Ikalawang Korinto, chapter 7, verse 10. At ganito ang sabi, sapagkat ang kalungkutang ayon sa kalooban ng Diyos ay nagbubunga ng tunay na pagsisisi tungo sa kaligtasan. Ngunit ang kalungkutang ayon sa sanlibutan ay nagbubunga ng kamatayan. At ganun ang nangyari kay Judas dahil siya ay magnanakaw. Ang kalungkutang nadarama niya ay ayon sa sanlibutan at ito'y nagbubunga ng kamatayan. Habang ang pagkaila naman ni Pedro kay Jesus ay iba sa pagkakanulo ni Judas. Pumunta si Pedro sa palasyo ng mataas na saserdote upang pagmasdan kung ano ang nangyayari kay Jesus. At nang akusahan siya bilang isa sa mga disipulo ni Jesus, at mariin niyang itinanggi ng 3 beses. Nanumbalik sa alaala ni Pedro ang kanyang mga matatapang na sinabi kay Jesus na kailanman ay hindi siya matitisod sa pagsunod sa kanya. At ipinagmalaki pa noon ni Pedro na handa siyang sumama kay Kristo Jesus sa bilangguan at kahit pa sa kamatayan. Ngunit sumagot si Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ipagkakaila mo ako, Pedro, ng 3 beses bago tumilaok ang manok." At nangyari nga ang sinabi ni Jesus. Noong si Jesus ay dinakip ng mga kawal at dinala sa palasyo, pumunta roon si Pedro ng lihim para tingnan at subaybayan kung ano ang nangyari kay Jesus. At may isang babaeng lumapit sa kanya at sinabing,
Kasama ka ni Jesus na taga-Galilea, hindi ba?
Pero itinanggi ito ni Pedro sa mga tao at sinabi niya,
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
At maya-maya pa'y may nakakita na naman sa kanya at sinabing,
Kasamahan ka rin nila, di ba?
Aba, hindi.
Sagot ni Pedro, hanggang sa may ikatlong tao ang nagsabing,
Totoong kasamahan din ni Jesus ang taong ito dahil taga-Galilea rin siya.
At sumagot si Pedro.
Hindi ko alam kung ano ang pinagsasabi mo.
At habang nagsasalita pa si Pedro, ay tumilaok ang manok. At nang tumingin si Jesus kay Pedro, doon niya naalala ang sinabi ni Jesus.
Bago tumilaok ang manok ngayong gabi, tatlong beses mong ikakaila na kilala mo ako.
Kaya lumabas si Pedro at humagulgol. Mababasa natin sa Marcos chapter 14 verse 72 at ganito ang sabi. Siya namang pagtilaok muli ng manok, naalala ni Pedro ang sinabi sa kanya ni Jesus. Bago tumilaok ang manok ng dalawang beses, tatlong beses mo akong ikakaila. Nanlumo siya at nanangis. Hindi na mababago pa ang mga pangyayari na si Judas ay ang mukha ng pagsisisi, pagkawasak at pagkasawi. Habang si Pedro naman ang mukha ng makadiyos na kalungkutan, pagkakaila at pagsisisi na humantong sa makalangit na kapatawaran.